O dito. Ah, doon ba?
In one hundred meters, turn left.
Yun na ata yun.
Then turn left. Turn left on Luyan Road.
Ulit kasi.
Then turn left on Walk Road.
Ikot na lang. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Saan, saan na? Di ba ito turn right daw?
Hindi, doon dapat sa ano, isa.
Sino mo daw?
Ah, ikot-ikot, mommy.
Ikot ako?
Oo. Liit kasi ng daan eh.
Ah, ganon. Ikot ako tayo.
Buenos dias, damas y caballeros.
Oo, ikot.
Uh, I hope uh, ma-sustain tayo ng uh, signal kasi as you see, uh, on the road na naman si V A D at uh, hopefully matapos <laughs> natin itong vlog,
And then, pangalawa after ng
Really oil?
vlog na ito.
Oo. Ah, yun.
Uh, okay. So yan, uh, may kumakalat na video ngayon na both from the D D S side na uh, kinakalat ito in support of uh, Senator Imee Marcos at uh, sa Marcos side rin na na parang na tumatin, tumataas ang kilay kung bakit uh, parang niloko ni Imee ang nanay niya uh, para i-endorso siya.
wala.
Samantala, grabe naman yung atake ni Imee kay President Bongbong Marcos uh, in, uh, dahil sa mga sunod-sunod na hearing ginagawa niya uh, at uh, itinuturo talaga si Marcos uh, being the mastermind of the uh, of the arrest of uh, Duterte na sinasabi niya extrajudicial rendition, kidnapping, illegal, lahat.
This the, ano na ito? How do you pronounce? Lol. Lola. Parang sa California, may La Jolla.
So nagagalit rin yung mga Marcos supporters na uh, ano ba itong ginawa ni Imee? Uh, obviously, yung nanay niya siguro hindi hindi baka parang may mga balita nga tayo na matagal na hindi pinapabasa ng mga newspaper or uh, hindi na nila binabalita kung ano, ano nangyayari kasi uh, masyado nga magulo. Masyado magulo. At siyempre, obviously, uh, matanda na si Imelda, uh, ayaw na rin siguro ma-stress. Kaya obviously, hindi niya alam yung anong ginagawa ni Imee kasama ang mga Duterte kay President Bongbong Marcos. Kaya maraming mga D D S rin, uh, mga nad, marami rin mga supporters ni ni uh, Marcos, ni President Marcos ang nagalit na bakit uh, ginawa ito ni Imee na pati nanay niya gin, uh, uh, nanay niya ginamit niya. At uh, parang super desperate move nga talaga ito at uh, almost in Okay, uh, sana, sana uh, nag-switch tayo ng another network. Sana masustain tayo, masustain tayo. So yun nga, uh, parehong side nagagalit kay uh, Sara. Una, kinuha niya si Robin Padilla, si uh, si kasi parang alam na niya, galit na sa kanya yung Solid North. So ngayon, kung kanin, kanino siya kumakapit, kay Robin Padilla, kay Sara Duterte, and then ito ang pinaka-worst, yung nanay pa naman niya. Pero I doubt whether may epekto ito ha, kasi galit na galit na sa kanya yung mga supporter ni ni uh, President Bongbong Marcos. Yung sinasabi natin noon na nasira nga siya dahil namamangka siya sa dalawang ilog, gano'n na naman ginagawa niya sa paghingi ng endorsement ng nanay niya mismo. So sana uh, malakas ang boses nito. Panoorin nyo isa sa mga video na kumakalat. Akala ko nga noon hindi ito totoo, pero mukhang totoo eh. Mukhang si uh, mukhang hindi deep fake. Mukhang totoo talaga itong endorsement ni uh, ni uh, Imelda Marcos na matagal na natin hindi nakita pero mukhang nabuhay ulit. At na-post ata ito sa sa page mismo ni uh, ni Imee Marcos.
Nandito ko nangangampanya para kay Imee. Eto kampanya para kay Imee. Eto si Imee tumatak ng re-eleksyon sapagkat maganda naman ang kanyang record, nanalo dahil sa mga Marcos loyalists at hindi lang yon dahil sa kanyang mga project. Bilang isang nanay na grandmother, hinihingi ko lahat ng sambayanang Pilipino. Ito isang nanay ng bayan. Let us make sure, whoever you are, that we will have a mother to make sure that our motherland, the Philippines, will be intact and will ever be there. Ngayon, eto ako. Hinihingi ko bilang nanay ni Imee, ako'y lola na medyo matanda na naka-wheelchair. Kahit nais ko sapagkat siya hindi lang magaling na senadora at anak at lahat bilang isang grandma. Hinihingi ko, ko iboto ninyo si Imee Marcos.
Thank you!
Si Imee Marcos.
Salamat! Galing sa nanay ko yan. Maraming salamat.
Maraming salamat.
thirty-nine sa balota. Imee Marcos po.
Iboto si Imee Marcos. Mahal ko kayo lahat.
Uh, simula sa labas, may sign na sila.
Ah, ah, grabe, naka-wheelchair na, hindi na nga makapagsalita. Pero nakuha pa ni Imee na, na pasalitain si Imelda at ang masakit halos uh, nagmamakaawa na sa apela as a Marcos supporter. Pero paano buboto yung mga susuporta yung mga Marcos supporter? Eh, uh, sumusuporta siya sa mga Duterte na gusto tanggalin gusto tanggalin sa pwesto si President Bongbong Marcos.
Daan papunta dito.
Pagkata, ka, pagkatapos sign.
Walang signal eh.
Sandali, nawawala kami. I-switch mo, Ash, between uh, networks kasi both networks are nawawala eh.
Smart lang ako, my load.
Hindi, di, dyan dito rin sa Globe. Subukan ngayon. Kanina Smart. Both six signals are failing eh.
Oh, sige, meron na.
Ah, sorry. Okay, labas tayo ulit.
Andali, ah, ah,
Sa highway mismo?
Oo.
Oy, layo nun.
sandali ah.
Doon pala malapit sa dagat dagat.
Mukhang uh, sa page mismo ito ni uh, ni uh, Imee Marcos uh, at siya mismo, siya mismo, akala ko old video ito pero siya mismo nag nag
Sa labas ng highway. Layo na naman sinabi na.
Mga kababayan,
na, nag-appear at the end of the video. So siya mismo na parang uh, ini ini panic ini
I-turn right mo na.
Ayun na, si O, si Mayor Omi kasi.
ini ini coming ini ini panic mode.
Saan lalo tayo hindi makarating? Saan? Dito o sa taas? Baba?
Tayo, diretso.
Sa baba, sa baba.
Oh, dyan, dyan, oh.
So i-play i-play natin ulit kasi pawala-wala kanina eh. Uh, yun lang ang uh, sayang lang itong sayang lang itong ginawa ni Imelda kasi uh, mas magagalit lang yung mga Marcos supporters dito kasi yun, parang lumalabas, nag-aaway-away yung mga Marcos.
naririto ko
I'm sure Imelda did this dahil uh, hindi alam ni, ni Imelda yung ano ginagawa ni Imee sa sa isa pa niyang anak, si President Bong, uh, Fer, Bongbong Marcos, na uh, na ang political family na gustong tanggalin si uh, President Marcos sa pwesto. So panoorin natin ito ulit. Dali. Uh, sa
In two point six kilometers. Turn left.
Ano, ginugulo ako ni Waze.
If you want, tigil na lang muna and then the check the ways mabuti.
Uh, i-check ko lang sa Google Maps kung saan talaga. Kasi bumaliktad siya eh.
Ganyan ang problema sa Google Maps. Labas na lang tayo.
Hindi kasi parang pinalik tayo. Instead na umikot sa highway, dito na lang dumiretso sa ano, sa dagat.
Huwag na, sa highway na lang sa main.
Hindi, hindi na siya nagpo-point eh. Hindi ko na alam yung daan kung gamit yung highway. Kasi
Okay, uh, let's play it, ha?
O, tigil muna tayo. Sige.
Sa highway na itigil.
dito na, dito na.
O, sige.
Sige, sige. O.
Okay, play natin ulit, ha? Ay, sandali. Nawala.
Naririto ako nangangampanya para kay Imee. Eto si Imee tumatakbo ng re-eleksyon sapagkat maganda naman ang kanyang record, nanalo dahil sa mga Marcos loyalists at hindi lang yon dahil sa kanyang mga project.
One, two, three.
Di ba nagsasalita yan?
Bilang isang nanay na grandmother, hinihingi ko lahat ng sambayan ng Pilipino.
Ah, kasi kanina pinabalik tayo pag ganito eh. Tama yun.
Ito isang nanay ng bayan. Let us make sure,
So, paano na? Sige,
So,
whoever
sure mo.
oo, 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 balik ulit.
you are, that we will have a mother to make sure that our motherland, the Philippines, will be intact and will
So, paano?
Ito, balik ulit.
forever be there.
Diretso lang dapat pala dun.
Sure ka na.
Ngayon, ito ako.
Sure na. Kasi naman may signal siya, kaya umikot siya.
Hinihingi ko bilang nanay ni Imee, ako'y lola na, medyo matanda na naka-wheelchair, kahit na wheelchair.
I- i-ano mo, i-download mo na. Para kahit mawalan ka ng signal, download mo na.
Nais ko sapagkat siya hindi
Ah, naka-download na yun.
So, okay na.
lang magaling na senadora at anak at lahat, bilang isang grandmother, hinihingi ko lahat sa iyo.
Okay na.
I-download mo para kahit wala ng signal, kaya pa.
Hinihingi ko, iboto ninyo si Imee Marcos.
Thank you.
Si Imee Marcos.
Salamat. Galing sa nanay ko yan. Maraming salamat.
Marami.
thirty-nine sa balota. Imee Marcos po.
Iboto si Imee Marcos. Mahal ko kayo lahat. Maraming salamat.
Grabe, no? Lahat, na, lahat na lang na, uh, pagmamakaawa ginagawa, ah. Ah, nasa wheelchair na siya, matanda na siya, lola na siya, nanay pa siya, lahat na lang ng apela, uma, uma, umaapela sa mga uh,
Ano yan, Lahora Beach?
Nangangampanya.
uh, umaapela sa mga loyalists,
Para kay
Umaapela sa umaapela
Eto si Imee
Diretso ba ba yung La Jolla Beach?
Yung dagat po. Opo.
Diretso lang, diretso, diretso.
Thank you po.
uh, umaapela sa mga nanay, umaapela sa mga P W Ds kasi naka-wheelchair na daw siya, umaapela sa mga lola, <laughs> umaapela sa mga Marcos supporters. Pero yung mga Marcos supporters naman, alam na alam ko anong ginagawa ni Imee. Galit na galit na nga kay Imee. Kaya nga bagsak ang rating ni Imee. So I'm sure uh, hindi, hindi, hindi alam ni Imelda. Otherwise, hindi siya mag-endorso kay Imee ng ganito. Kasi ang labas nito, parang nilalaglag niya ang isang anak niya, si <laughs> President Bongbong Marcos. At uh, lumalabas nito ay parang pinapaboran niya si President Marcos, uh, ah, si, si, si Imee Marcos uh, over uh, uh, over uh, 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 President Marcos. So kumbaga ang pangit, ang pangit ang dating nito sa mga Marcos supporter, nag-aaway. Nag-aaway ang uh, ang Marcos family dahil sa itim. Itim <laughs> na budhi. <laughs> So uh, this is this is a very uh, naka uh, laudable, uh, laughable, uh, uh, very funny, uh, very very uh, kwan rin, na, nakaka nakakaawa, nakakaawa tingnan yung pamilya na nag-aaway-away.
Dito na ba?
Ha, kagaya lang yung mga Dutertes, pinag-aawayan rin yung yaman ng ng uh, ng jailed
La Jolla Beach.
Ano yan?
president.
two point six kilometers pa.
Hindi ito dito.
Magre-redirect. Hindi, hindi.
Araw.
Okay, nakabalik.
Diretso ba?
Kabalik, uh, hopefully for good. Ah, tingnan natin. Tingnan natin kung tuloy-tuloy ba. Okay, nakabalik naman. So, yun nga, uh, ang pangit tingnan nito na na isang pamilya nag-aaway-away dahil lang sa politika. Ah, napakapangit na image ito kay uh, President Bongbong Marcos, ha? Lalo na. Dahil siyempre, dapat uh, in control niya ang pamilya niya. Eh, kung pamilya niya mismo hindi niya nakokontrol, what about uh, yung bansa? Ha? <laughs> <laughs> What about yung uh, the, uh, running the affairs of the country, ha? Kung sarili pamilya niya. So I'm sure uh, magagalit talaga si President Bongbong Marcos na pati pati uh, nanay ay ginamit laban sa kanya. Uh, pati nanay ginamit ni Imee para para mamulitika. At uh, kasi di, di ba kung may maaway sa pamilya, dapat at the very least neutral lang ang nanay. Pero ngayon, uh, parang nagsanib puwersa na rin si Imelda Marcos sa mga Duterte. Well, anyway, nung mga nung magaling pa siya si uh, talaga naman nagsanib puwersa siya sa mga Duterte, <laughs> si Imelda Marcos. So, yeah, diyan nakikita na hati-hati talaga. Hati-hati talaga ang Marcos family. Ah, one side of the family supporting mga mga Dutertes and the other side of the family uh, andyan kay Bongbong Marcos. But uh, the, ma, very significant itong development nito dahil ang nanay pala ay andyan sa mga sa mga Duterte. Ha? So uh, this uh, again projects an image kay President Bongbong Marcos na talagang uh, weak president siya. <laughs> At strong, strong, uh, mas may, may ma, mas strong ang personality uh, ni Imee or mas strong ang influence ni Imee sa pamilya. Ha? Kaya lalo na kay Imelda Marcos, their uh, sur- uh, surviving uh, parent. Ha? <laughs> Ha? Uh, pre- former President Ferdinand E. Marcos must be uh, rolling in his grave. <laughs> Ah, eh, ah, pati beyond beyond the grave, uh, galit na galit rin ang former president sa mga nangyayari na pinag-aagawan ng dalawang anak ang nanay nila. At uh, nadenggoy pa ang nanay nila ni Imee na pinilit na suportahan siya. Ah, kahit uh, ang ginagawa niya ngayon ay pinapabagsak niya yung administrasyon ng uh, uh, kapatid niya, si President uh, uh, si Bongbong Marcos, per, President uh, Ferdinand Marcos Junior So yan, na.
Turn left.
Uh, this is a family at war. Uh, and uh, uh, baka later on makikita natin uh, maglabas ng clarification rin si Imelda Marcos <laughs> na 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 hindi talaga niya uh, o labag sa kalooban niya na suportahan si Imee, <laughs> ganon.
Walang sign. Tingin ko may ibang daan ito pa.
Pero hindi naman siguro.
Parang hindi ko alam kung ano yung ito yung ano eh.
Pero well, this is uh, this is giving the Marcos family a very a very negative image.
Kakaliwa.
Yan.
Itong baga.
Okay, oo. So medyo may dinaanan na kami ng shortcut dito kaya ma mahina ang signal. So yan lang muna, ha? Yan lang muna ang uh, ang uh, pa, paunang vlog pa, paunang vlog natin sa issue na ito about uh, the Marcos family at war in it, uh, with itself.
Ah, shortcut ito papuntang Bagac. Pero yung ibang daan ito ay
Hindi lang at war si Imee Marcos laban sa kapatid kapatid niya si si uh, Ferdinand Marcos Junior, kundi uh, pati nanay nila na nakuha na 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 ay talagang desperado na talaga si Imee.
shortcut papuntang ano, pero pinadaan tayo.
Lahat na ginagawa, pati loko, pati lokohin ang nanay niya para i-endorso siya. Kaya galit na galit yung mga kwan, galit na galit yung mga Marcos supporters, mas galit yung mga Marcos supporters kaysa yung mga D D S. Kasi yung mga D D S, wala naman paki dito kasi galit na rin sila kay Marcos, galit na rin sila, na rin sila kay Imelda. Pero yung mga Marcos support, yung mga Marcos supporters, mas galit na galit dahil sabi niya, alam ba ni Imelda kung anong gin-, anong ginagawa ni Imee laban sa lab, laban sa presidente?
Oo, nandoon sa likod na Pinaikot tayo. Pwede na pala tayo dumiretso sa highway.
Alam ba? So I'm sure hindi alam ni uh, ni Imelda anong ginagawa ni Imee na na nag uh, kwan siya, nag-initiate ka siya ng mga hearings uh, para imbestigahan itong uh, itong illegal daw na arrest, pag-aresto kay Duterte at uh, uh, kwan daw extra
Dumiretso pala tayo, Ash.
Hindi siya diretso, may ano pa to, pagpasok dito may kanan pa.
extrajudicial rendition. Yan. So hanggang dito na muna tayo.
Pero hindi yung highway na gagamitin ko mismo.
Thank you very much everyone for watching. At bago tayo mawala ng signal, I would like just like to tell everyone, uh, thank you for joining me in this vlog.
Ah, ano, pa, diretso lang.
At kung may uh, uh, mamaya, uh, we will I wish for everyone to have the Holy Week, reflective Holy
Allergic sila eh. Sino tatakbo?
Ano naman sa pag